Pumirma sa isang kasunduan o Memorandum of Understanding sina Governor Joet Garcia at Pacific Concrete Products Incorporated o PCPI President Philip Lopez para sa pagtatayo ng One Bataan Village Mariveles sa Barangay Alas Asin.
I know we're just signing an MOU. We will still go through the feasibility of this project. Of course, the design, the financing will come later on. But this is a big first step towards our goal of realizing housing for all Bataeños. Ang tagline po namin dito sa Bataan is to provide for every family. Kaya po ang gusto ho namin maging matatag ang bawat pamilyang Bataeño.
Ang nasabing pabahay ay may lawak na 13.5 hectares na binubuo ng dalawang gusali, isang may 16 na palapag at isang 21 palapag na mapapakinabangan ng may kabuang 13,650 na pamilya. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan sa iba't ibang developers upang maisakatuparan sa ibang lugar ang pagpapatayo ng mga pabahay maging ng mga pasilidad tulad ng covered court, community market, paaralan at iba pa.